Nabalitaan nga namin kagabi na sinasabi ng anak, hindi rin kumpleto yung sinasabi kasi ng anak siguro dahil sa hindi rin nila alam mga gagawin nila. Ang message lang ng anak kasi sa amin, Daddy Frankie, hindi na makakabalik dyan si Mama. Atake daw po siya sa puso. Although hindi ko pa alam kung ano talaga ang sakit. Basta gusto talaga ni Marites na doon siya sa pamilya niya sa huling sandali niya. Napakadakilang ina. Hindi matatawaran yung saya, pagmamahal na ipinakita ni Ate Marites sa atin, lalong-lalo na sa kanyang alaga. Ano ba? Ano ba? Pasensya na kayo mga kababayan.
Sorry. Mali ako. Mali ako.
Hindi ko alam mga kababayan kasi pa- paano ako magsisimula, saan ko sisimulan itong uh, usapin na to. Ngayon mga kababayan, no?
Ikaw na.
So, mula nung Christmas party, twenty-four ng gabi yung Christmas party namin.
Ngano murag gadusa man si? Murag gadusa si mama.
Pinauwi ko sila rito nung twenty-five, no Sam?
Murag
twenty-five kayo bumalik dito. No?
Ah, ah, oo.
Ah, twenty-six na, oo, tama. twenty-six ng umaga, dumating dito sa shelter kasama itong ating ibang team.
Sige.
Eh, ilang araw, ilang araw silang nag-stay dito. Kasi sunod-sunod din yung mga event ng uh,
Wala ko pang
company namin tsaka sa family ko. Kaya nung after ng Christmas party, nagpahinga dito si Nancy tsaka si Marites. Kasama rin si Yuri dito mga kababayan. Tapos kahapon ng umaga, dumating ako dito. Anong oras tayo dumating dito? nine A M Dumating po ako dito nine A M ng umaga.
Na.
Sinalubong po ako ni uh, Nancy. Tapos si Marites, sinalubong niya ako. Ang sabi niya, kinumusta ko sila, okay lang naman daw. Tapos uh, ang bungad sa akin ni Marites is, wala na raw shampoo, tsaka wala na mga sabon. Kaya sabi ko, sige, binigyan ko siya ng budget. Sabi ko, magpahinga ka muna Marites. Bigyan mo rin ng time yung family mo. Binu- biniro ko pa nga eh. Sabi ko, para magkaroon din kayo ng uh, time ng partner mo. Nagtawanan pa kami mga kababayan, nagtawanan pa kami. Pero bili ka muna ng shampoo, sama mo si Nancy para makagala naman. Kasi dalawang araw na dito lang sila.
Pagkatapos mong bumili, kako, umuwi ka na sa inyo para makabanding mo na rin ang family mo. Usapan pa nga namin mga kababayan sa New Year, doon na naman sila sa Makati, sama-sama kami. So after niyang bumili, alas onse ng uh, umaga, umuwi siya sa kanila. Pinasweldo ko pa siya mga kababayan, pinasweldo ko pa si Marites. Ngayon tinawagan ko yung anak niya kasi hindi ako pwedeng magbigay ng update mga kababayan. Basta-basta hanggat hindi ako nakakakuha ng officially, hanggat di ko nakakausap yung kanyang anak. Tapos yon, nabalitaan nga namin kagabi na sinasabi ng anak, hindi rin kumpleto yung sinasabi kasi ng anak siguro dahil sa hindi rin nila alam mga gagawin nila. Ang message lang ng anak kasi sa amin, Daddy Frankie, hindi na makakabalik dyan si Mama. So yun, nung gulat din kami, hindi ko alam kung saan ko ilalagay ang sarili ko. Hindi rin namin pwedeng puntahan doon kasi medyo malayo. At the same time, wala kaming pag-iiwanan si Nancy. Hanggang sa ngayon ko lang na ano. Pero may mga naglalabasan na na ibang uh, siguro mga kaibigan, kamag-anak. Pero gaya na sinabi ko, hindi ako nakapagbigay ng update hanggat hindi ko ano, hindi ko kausap ang anak. Pero yon, ang nangyari talaga mga kababayan, pagdating daw niya doon sa bahay nila nung alas onse, pinaghati-hati pa raw ni Marites yung pera na binigay ko yung sweldo niya sa anak niya. Pambili daw ng buko salad. Tapos kumain pa daw. Pagkatapos niyang kumain, humiga, hanggang sa nanginig daw siya, inatake yung, uh, inatake daw siya mga kababayan. Ayun, hindi na raw siya umabot sa ospital. Nakakagulat mga kababayan kasi bago siya umalis dito, ang saya-saya pa, may mga plano pa kami. Kinausap ko pa talaga, binilin ko pa. Sabi ko, sige Ate Marites, ingatan mo rin yung katawan mo para humaba pa yung pagsasama natin, marami pa tayong gagawin para mas makatulong pa tayo. So yun, hindi talaga ako makapaniwala hanggang ngayon, hindi nga ako nakatulog kasi hindi ko lubos akalain mga kababayan na sa ikli ng panahon pagsasama namin. Usap kami ng anak niya, sabi ng anak niya, hindi daw talaga nagtitira si Ate Marites ng pera para sa kanya, kundi binibigay lang niya lagi sa kanyang mga anak.
Kasi kung nagsabi lang sana si Marites na may masamang nararamdaman, although nabanggit niya mga kababayan na may sakit siya sa puso at sinabi niya sa akin na may gamot siya. Sabi niya po sa akin, salamat Daddy Frankie, tinanggap mo ko dahil nung wala akong trabaho, hirap na hirap akong bumili ng gamot, pa isa-isa lang magkapera. Pero ngayon nandito na ako sa'yo, nakakabili na ako ng gamot. Akala ko simpleng normal lang yung sakit sa puso, yung gamot. Kaya pala mga kababayan, yung mga bitawan niyang salita lagi sa amin, parang may laman. Kaya pala nagtaka ako dahil uh, mga naunang vlog namin, nung first meet namin, talagang napakalakas niya, puro kwela. Pero nagtataka ako itong Christmas party namin lately, parang ano, parang tahimik lang siya lagi. Nakakabigla mga kababayan, sobrang nakakagulat. Hanggang ngayon di kami mapaniwala. Paalam pa siya kay ano kahapon.
Ngayon, saan tayo kumain ngayon?
So ngayon mga kababayan, yan, pinilit ko lang maging mag-update sa inyo kasi alam ko marami na nagtatanong especially sa page. Ayun na po yung ano, uh,
Hmm. Sige, ka dili rin. Ano ko, hindi. Mama.
pupunta kami ngayon kasama ang aking team para magabayan din yung mga anak kung anong pwedeng maitulong.
Ay, siya Ano kalori? Pasuri mo muna yung black and white ko.
Ayon naman sa anak, mga kababayan, alam pala nila na matagal nang may sakit at hanggat maaari ayaw din nilang pagtrabahuin na si Ate Marites.
Hindi sira ating grocery pa.
Pero si Ate Marites talaga gusto niya talaga magtrabaho dahil gusto niya
Hindi ko alam. Ang
matulungan yung mga anak niya.
yung kauban sa balay, magduwa ra. Abrihan lang ang gate. Ah, uh, magduwa ra. Magduwa pa lagi.
Sa ikli ng panahon mga kababayan, no? Sa ikli ng uh, panahon, almost running two months pa lang siya sa atin, no? Pero nakabili daw siya ng ano, yung second hand na motor.
Ingon gani nga siya sa balay,
Nakabili si Nancy ng motor, binigay niya daw sa mga anak niya.
sa tapas na siya. Mas mas
Hindi ko alam kung tama ba yung nasa isip ko na parang alam yata ni ano, alam yata ni Marites, parang ramdam niya yata sa sarili niya kung anong mangyayari. Kaya lahat ng perang uh, <clears throat> sinisweldo niya sa akin, binibili niya para sa anak niya. Iniayos muna niya yung mga anak niya. Hindi rin ako mapaniwala mga kababayan kasi pagdating ko talaga dito ng umaga, talagang nagbibiruan pa kami. Alam niyo naman yung kulitan dito sa shelter. Sabi ko, sige na, uwi ka na para may time pa kayo ng partner mo. Tumawa pa siya ng malakas. Nagulat lang talaga ako. Inuwi lang niya yung katawan niya, inuwi lang niya yung sarili niya.
At uh, hinahatid pa po siya ni ano mga kababayan, hinahatid siya ni Yuri palabas, pero hindi daw siya nagpahatid talaga. Kasi si Ate Marites talaga, lahat ng pagtitipid, ginagawa niya. Para lang may masave niya yung pera niya. Bigay niya sa kanyang kamag-ayan sa pamilya. Although nakikita, nakikita namin mga kababayan na pag naglakad kami, hinihingal. Kaya nung second time na nagpunta kami sa pinsan ni Nancy, is inila pinilit talaga namin makalapit yung van sa bahay kahit na bundok-bundok yon. Yes po. Kaya pala yung mga salitaan niya talagang todo paalam, todo pasalamat siya. Yun nga po kinagawian niya talaga mga kababayan, no? Naglalakad siya kahit may pamasahe or what, dahil ang iniisip niya, gusto niya buo yung perang ibigay niya sa anak niya. Yan. Sa mga nagtatanong kahapon mga kababayan, gaya ng sinabi ko, pasensya na po kayo, hindi ako makapagbigay ng info kaagad. Basta-basta. Pero ngayon, ito na po yung officially po. Si Ate Marites, nasa ano na po, uh, kulinarya na po, pero hindi pa nakakauwi ng bahay. Pauwi pa lang. Siguro, pagpunta natin ngayon, baka magkasabay-sabay tayo. <clears throat> Tsaka ano mga kababayan, sa hirap ng, ba, uh, ng lugar nila, nung inatake daw almost two hours pa bago nakuha ng ambulansya. Talagang hindi na itakbo.
Kasi kala ko pag nag, ano, nag-alirong tayo, may mali na mo. So, iba man talaga ko pa.
Ayon sa kanyang anak, naghanap-hanap pa sila ng mga sasakyan. Ang hirap daw kumuha ng sasakyan para itakbo.
Alam mo pala na gano'n, takbo mo. Iinan ako ni mo pa ate, hindi. Ang patuloy mo. Kami ingon ko.
Hindi ko rin alam mga kababayan kung paano, no?
Ingon na kadayon nga, diha rasa ka. Ang patuo ko dayon.
Pero pupunta po kami ngayon doon mga kababayan para makausap yung mga anak kung paano at kung
Nasa guwa kagabi.
ano yung pwedeng itulong natin, no?
Lain lain ng tungaw na ako. Ba ninyo ma, ano na anak ka?
Pero yon, ako ang nasorpresa ni ano.
Oh, sige, oh. Oh.
Yes, mga kababayan, nag-message sila. Tapos nung tinatawagan namin, hindi sila makasagot. Kasi nga po, wala daw kuryente. Hindi lobat daw yung cellphone nila. Ilang beses kami tumatawag kahapon, pati si Sam, tumatawag kami dun sa kanila.
Meron yung bata.
Hindi sila sumasagot.
Ano, ano, may bukya nga.
Pero syempre mga kababayan, uh, siguro yung time na yun, di rin nila alam yung gawin nila, emergency or what.
Ang gusto niya, kata katawanan mo lang. Mo lang.
So hindi na rin siguro nila na isip mag-charge or what.
Pumunta mo ano mo yung katawan mo.
Kumbaga, inuuna nila yung dapat nilang unahin. No? Kaya lahat naman ng bagay mga kababayan, may mga dahilan talaga.
Hindi na ulitin pa.
Hmm?
Hindi namin ulitin.
Alin?
Ako na. <laughs> Ano? Bako nga anak kami, waka kami. Tanong na siya. Kung anong pinagagawa ko.
Baba mo yan. Baba.
Ano ba ba? Oh, ito.
Yan. Ayos.
Di, ano mo yung naka-shirt ako.
Ayos na upo. Ah, naka-short.
Oh.
Sige, okay. Napakamasayahin pa ni Ate Mylene. Ang dami pa naming plano mga kababayan. Dami ko pang uh, plano.
Sana pag-agi mo.
Iniisip. Mula nung nagpunta kami sa bahay niya.
Kainin na lang. Hindi kayo anak ng kuwan-kuwan.
Kaya lang, wala na.
Tulog kanyang pre sila.
Nga nakangiti-ngiti lang si Ate Marites pero hindi nagsabi. Marami na pala siyang ano, mabigat pala yung kanyang dinadala. Kasi kung nagsabi lang siya mga kababayan, no? Kasi dito pa lang nung pinasyalan ko siya sa bahay, binigyan ko siya ng pera, tapos nang nagbigay ako ng bonus ng mga staff dito, binigyan ko rin siya ulit, pwede na sana siyang magpa-check up or what, pero hindi. Ang ginawa niya, ibinili niya ng motor. Mas pinili niya nga magbigay ng uh, ano, pagkakitaan ng kanyang mga anak.
Hindi na pwede pa o kasi kung anong i-text niya kagapon sa gabi, masunod, masunod na.
Kaya kahit kami mga kababayan, magdamag talaga, hindi kami makapaniwala na gulantang kaming lahat. Last uh, video kay Ate Marites mga kababayan, wala. Hindi talaga siya ano. Sinorpresa lang niya talaga kami. Kasi nga ang usapan, sinabi ko wag muna silang i-vlog para mapag-concentrate muna sa pag-inom ng gamot. Napakahirap pa naman ang buhay ng mga anak niya mga kababayan. Siya lang ang inaasahan talaga si Ate Marites.
Alas sais ng hapon. six to seven yung message na nagkakagulo sila. Yung text. Yun yung sinabi ng anak na nakausap ko ngayon bago ako mag-live mga kababayan. Tinitiis niya ang lahat para sa pamilya niya. Yes po. Tingin ko baka ano no, ramdam na ni ano, ramdam na ni Ate Marites yung mangyayari.
Ano?
Inatake po si ano si Ate Marites. Inatake po siya sa puso kahapon. Tapos uh, bago namin siya uh, bago namin uh, kunin sa pinsan niya, nag-usap kami ni Marites. Sabi ko, Marites, ano, kaya mo bang alagaan yan? Kasi hindi pwedeng kami mag-alaga na puro lalaki. Nag-usap kami ng uh, heart to heart talaga regarding din kung kaya niya. Sabi niya, walang problema daddy, basta may gamot ako. So yun, lagi kong tinatanong. Pero ngayong tinawagan ko yung mga anak, kahit yung mga anak nung nagpunta sa akin dito. Kasi dumating pa yung time mga kababayan na
Ah, abdi ni mag-ulam yun. Ikaw ni Dog.
dumating pa yung time na sinabihan ko si Sam na, Sam, i-text mo si ano, yung asawa ni Marites.
Grabe. Tayo ng hugot.
Kasi kung nandoon kami, pwede rin silang pumunta dito, pasyalan yung uh, si Marites. Naka, alam ko nakapama, nakapasyal din dito ang uh, asawa at anak ni Marites.
Katan asa sa ko.
Nakajamming din nila ito. Kasi pamilya po ang turing ko sa kanila mga kababayan eh. Dito sa shelter, kahit sinong pumunta, pumunta yung asawa niya or sino man. Pinaubaya ko tong shelter, kakain sila or what. Pamilya ang turing ko sa kanilang lahat mga kababayan.
Ikaw sa buti, maipit. Ayaw.
Kaya lang talagang siguro, no? Talagang hanggang dito lang siguro. Yes po, hindi niya talaga sinabi yung kanyang nararamdaman.
Murag malabo ang pagtan mal, nalabuan ka ba mo? Mata, ah, sige sa lang.
Kasi fifty-three years old pa lang si Marites eh.
Sige sa
<clears throat> Kung naagapan yung sakit niya kahit papaano siguro, ano?
Sukar
fifty-three years old pa lang siya.
Suka.
Yes po, nakakalungkot yung pagpasok ng bagong taon sa atin lahat. Pero ganun talaga siguro mga kababayan, no?
Pagpula.
Magagawa natin ay uh, ipag-pray natin.
Parang
Pag-pray natin na kapiling na sana niya ang ating Panginoon. Yun lang.
Merry Christmas.
Isipin na naman natin mga kababayan
Ano Happy New Year. Mabuti naman po.
yung uh, gagastusin ng kanyang pamilya dahil napakahirap ng kanyang uh, pamilya. Ang inaasahan lang talaga mga kababayan
Nagtaka mo ko kung anong gitahimik ka.
ng pamilya ni Ate Marites
Hindi na maglain ka.
ay ang kanilang ina. Tapos siya pa yun, tapos nawala na ganito. Nakakalungkot talaga, nakakabigla.
Ang may problema yung kuan kana ang kuan.
Ang buhay talaga natin, no, mga kababayan, di natin hawak, di natin alam kung hanggang kailan at hanggang saan.
Gawin nimo.
Gustong gusto mo pang alagaan ang iyong kam-, ang mga pamilya, anak, apo. Pati apo niya, mga kababayan, talagang iniisip niya yung gatas ng apo niya.
Pag gani maabrihan yung buto nimo.
Bigla na lang nawala.
Abrihan nimo ang
Ang sa huli, mga kababayan, no, dun sa Christmas party namin, talagang siya pa yung nagpumilit din, parang ano, sumali dun sa ice cream nung nagpa-, naglalaro yung aking mga staff sa company. Nakisali pa siya, gustong-gusto niya magpasaya talaga. Talagang game siya magpasaya sa atin. Kwela siya.
kuan magdala mo kaon.
Tapos nung time na yun, mga kababayan, tulog na si Nancy. Sabi ko, hindi ka pa inaantok? Sabi niya, hindi, masaya ako dito, D F, sabi niya. Hayaan mo lang ako.
Kaluang
Kasi gusto ko rin mangyari sana pag tulog na alaga niya, tulog din siya, pahinga siya. Sabi niya, gusto niyang ano, parang sabi niya, ganito pala dito sa inyo, masaya. Sumama, sumali pa siya sa mga ano, ang mga pa-games. Hindi ko alam kung ano yung mga nakuha niya, natanggap pa niya noon. Yung mga kababayan, sinama ko siya sa Monito Monita sa aking staff kasama, pinag-isa ko na. Yung nilagay niya sa wishlist niya, uh, Ricardo sa buko salad. Naalala ko, tama. Tapos alam niyo ba kahapon, pag-uwi daw niya sa bahay, hinati-hati niya. Kasi sino nagregalo ng pangsalad sa kanya? Sino nabon? Ha? Si Mons, o oh, grocery, di ba? Yung binigay sa kanya. So yun talaga ang wish niya para sa anak niya, hindi para sa sarili, no? Yung ibang tao, nag, yung wishlist nila para sa kanila, bibili sila, ay yung wishlist nila para sa sarili, damit or what, cup. Pero si Marites, ang wishlist nga po niya, rekado pang salad. Naalala ko ngayon. Nanay nga talaga. Sabi ng anak niya, alam mo Daddy Frankie, pag uwi na pag uwi niya kahapon dito, alas onse daw siya nakarating sa bahay. Hinati-hati niya yung pera kasi pinasweldo ko siya. Tapos, yun, binigay niya pang salad daw. Gusto niya salad para sa mga anak niya, buko salad. Ila ka Nanay Marites. Napakabait na ina talaga si Ate Marites.
Yung kadaldalan niya nung unang-una, ibang-iba pala talaga pag kasama mo na dito sa bahay. Kaya tama yung kasabihan mga kababayan na makikita mo talaga yung totoong ugali ng tao pag nakasama mo na sa isang bubong.
Hmm.
Napaka-anis niyang tao mga kababayan.
Sa mga balay.
Alam niyo po, binigyan ko siya ng budget kahapon, pambili ng uh, grocery.
Ano?
After niya mag-grocery, iniwan niya dito sa table yung resibo. Sinulat, nakasulat talaga kung ano yung mga binili.
Ah.
Pati sukli, talagang nandoon. So nung napag-uwi ko ng hapon, kasi naggala kami kahapon, pagdating ko dito, nakita ko, pati si Yuri, si Yuri naman ang namili sa palengke ng uh, ilalagay sa ref, pang ulam nila. Parang yung naramdaman ko yung sabi ko, napakaanis naman nitong taong to. Nakita ko yung sukli pa eh, kahit mga barya. Sabi ko, napakaanis naman ng taong to. <clears throat> Bayan, usapan namin ni Marites yan. Sabi ko, Ate Marites, tutulungan kita, tulungan mo rin ako. Dahil yun ang goal talaga namin, mapabuti si Nancy. Kaya nga nilagay namin siya sa private para mas mapabilis. Dahil ayaw, ah, kumbaga parang nahihirapan kami na pipila-pila pa. Dahil yun, syempre ayaw ko rin, unang-una sa amin, sa akin talagang marami kaming lakad. Eh, kaya naman natin bilhin yung gamot, kaya naman natin yung ano, kaya yun ang naging desisyon namin. Kaya ganun din talaga yung ka seryoso ni Ate Marites kasi sabi ko sa kanya, mapagaling natin to, may gift ako sa'yo. Mapapagaling natin to sa tulong mo. Sabi ko kay Ate Marites.
Ah. Uy, kumain na to. Ano ba naman mo?
Kaya pala hirap siya huminga kapag nagsasalita sa live niya. Sabi niya may sakit siya pero ayaw niyang sabihin. Alam niya na may nararamdaman siya. Laking pasasalamat ni Marites sa'yo, Daddy Frankie. Akala ko simpleng pasasalamat lang yun mga kababayan eh. Dahil nga yun, sinabi niya, hirap siyang bumili. Kita naman natin yung hirap sa bahay nila. Naiyak pa nga po siya nung binigyan ko siya ng isang sakong bigas. Sabi niya, binigyan ko siya isang sakong bigas, mabibigyan na niya yung anak niya. Sinishare niya lagi para sa anak niya parati. At kaya niya, di niya pinapakita, nakakalungkot na balita. Rest in peace, Ate Man. Yun yung sinasabi niya mga kababayan na doon sa pasasalamat niya last upload namin, sabi niya, sa oras ng uh, natitirang buhay ko, gusto ko ilaan ang sarili, sarili ko para sa mga apo ko, para sa mga anak ko, sabi niya.
Yes po. Inuwi talaga niya yung sarili niya mga kababayan. Sabi nga eh, kumain pa. Nag-lunch pa sila. Naiyak ako mga kababayan about uh, Nancy. Although kahit anong gawin natin mga kababayan, no, pagka nilikha, uh, pagka will ni God talaga ang isang bagay, wala kang magiging dahilan. Sige mga kababayan, ano, hanggang dito na lang po muna siguro.
Na
Update ko na lang kayo ulit sa sunod.
na naon nimo.
Pag-pray na lang natin mga kababayan, yun lang po ang hiling ko. Sana samahan niyo po ako, samahan niyo po kami. Salamat, salamat.
Anak pa lang ako ka.
Salamat sa pagmamahal ninyo kay
Kung ako, tatanong ko naman sila Teresa.
Ate Marites. Pupunta po kami ngayon para
Ang sinasabi, ang sinasabi ko
madamayan kung anong pwedeng gawin ng Team Daddy Frankie mga kababayan.
ko ate.
Salamat po mga kababayan sa lahat na nagmamahal kay Ate Marites. Maraming maraming salamat. Sa lahat po na nagpakulay, maraming maraming salamat po.